Ako si Mark, tara samahan niyo ako maghanap ng magandang pagtatambayan. Yan pala, pinapainit ko muna motor ko. Di ko na lininisan kasi baka uulan. Di maganda yung panahon, kita nyo naman. Yan pala, palabas na ako. Yan, papunta akong gas station kasi kaunti na lang gasolina ko. Daan muna tayo kay nila Boss U S Works. Yan pala, wala siya, sarado. Kaya daan lang muna ako. Mag, ito pala yung papuntang highway. Medyo traffic dito kasi madaming mga truck. Kasi may malaking tindahan dyan sa gilid. Madami din bumibili na ngayon kasi malapit na yung New Year, no? So, dyan, yan yung isang shop. May tropa din tayo doon. Mga tropa-tropa lang dyan. Yan, paliko na ako pa, pakaliwa, papuntang gas station. Tingin muna ba, bago, bago tumawid, baka kasi biglang may truck. Yan, padat, nakarating na ako sa gas station.
Unleaded lang kasi. one hundred lang. Oo.
one hundred lang yung pinagas natin kasi one hundred lang yung pera natin. Tipid-tipid lang muna. Ayan, matigas pang buksan. Ayan si kuya, tinignan ko muna, may inop ko muna yung gasolina, baka mag-overflow yung card natin para matapon lahat. Ayan, tinignan ko muna bag ko, baka wala na akong pera. Kinabahan ako. Pagbukas ko din sa kabila, yun pala nakita kong barya at saka yung one hundred pesos ko. Yan, inayos ko muna yung motor ko bago umalis. Chine-check muna natin baka masaraan tayo sa pupuntahan natin pagtatambayan muna. Naandar ko muna yan. One click lang yan. Okay, mandar na siya. Sumasabit pa sa shifter. Di, di inop, ah, inon ko muna yung ano, yung gasolina pala, nakalimutan ko. Inop ko pala yun kanina. Eto, sabay alis na tayo. Tara. Dito pala medyo maganda yung panahon, hindi mainit pero baka bigla lang umulan, no? So dito nakarating tayo sa poblasyon. Ito pala yung uh, sentro, yung municipal namin, Magsaysay. Diyan madaming ano, crossing, tingin-tingin, baka mabunggo. Kaya ingat-ingat tayo lagi. Hindi naman tayo iningatan. Uy, <laughs> ito. Ito nakati, nakakita ko ng magandang spot banda. Medyo malapit na. Yan. Doon na siya banda.
Pasok na tayo. Magan-, maganda siya dito. Yan o, tignan nyo kung gaano kaganda yung spot na nakita ko. Pa-, papakita ko sa inyo. Yan o. Maganda pala dito kasi eto, tahimik, maganda yung tanawin, tapos maganda yung dagat. Tayo yung buhangin nila kulay puti. Kaya sobrang ganda dito. Sa mga gustong maligo, di na kayo dito. Wala ako, nakatambay lang, nakaupo, nagmumuni-muni, tumitingin sa magandang view kasi sa sobrang ganda. Ah, pala sa gustong samahan ako magtambay dito, di na kayo, tambay tayo dito, kwentuhan tayo. Pag-usapan natin kung paano naging tayo hanggang sa wala na tayo. Ay, joke lang. Hanggang dito na lang po video ko. Sinayang ko na naman yung four minutes niyo.